Parang mag-propose siya ng liligawan mo muna, yung gano'n.
Ay, ganun pala eh.
Saka 'pag nag-propose ako gusto ko maraming tao.
Tapos pag Talaga, anong ambience ang gusto mo yung
Kahit sa mga public basta ano, gusto open.
Ah, kailangan, eh parang ano,
public talaga? Gusto gusto mo pahintuin natin ang pag ano, pagtakbo ng mga sasakyan sa EDSA parang
Yung gano'n tsaka pahintuin natin yung mga alon sa dagat.
Oo.
<chuckles>
Kailangan natin si ano, sino ba kailangan natin diyan?
Ulol.
Hindi M M D A, kundi ano talaga mga um, marami tayong mga kakailanganin diyan na mga ano, kailangan natin si Darna
Ay, be, bagay sa'yo, be. Bagay sa'yo. Hindi, bagay yung ganyan, oh. Pero mas maliit yung sapatos. Di ba kasi may ganyan din ako.
Ganda na hanggang dito.
para para
Hmm.
Oo, bagay. Tapos ganyan ang outfit mo.
ano, makatulong sa atin. Sino pa kailangan natin?
Hindi, ngayon naman buo na yung loob ko tsaka one hundred percent na
Ang ganda, be.
Ano ako
siya na yun para sa'kin.
<laughs> Kanino kaya kay Dindo? Kay Dindo.
Kasi may mga times na ano, eh, na parang hindi well, parang hindi ko siya nilalambing pero nilalambing na niya
Bago? Ano ba?
Bago siya
ako.
Oo.
Kaya dun ako kinikilig.
Napo-provoke ka na, no?
Mm, dun ako kinikilig 'pag nilalambing oo.
Ah, kahit ayaw mo na, kahit ayaw mo, pag nakikita mo siyang malambing, tinutodo mo na rin yung, yung ano.
Ano ba ako magkikita kaya lahat sila bagay. Pag ako nagsuot niyan, pangit na ng buntot. Yeah.
Minsan minsan hindi ko siya pinapansin kasi tina-try ko na lambingin niya ako.
Gusto ko maliit.
Kung minsan hindi ko siya pinapansin 'pag umalis tayo, halimbawa mag-auto tayo, ikaw si Annalyn, hindi kita pinapansin, inaantay ko na siya yung mag-first move.
Yun yung panty.
Ngayon, nagbago na,
Ay, sige.
Oo.
kasi nagfi-first move na rin siya na lambingin niya ako.
Wala ayoko mag-post.
Tapos off cam, nasa van kami kagabi, natulog na naman ako dun sa kanyang hita.
Mm, mm. Wow.
Tapos nagising ako hita magising ako, ginaganon niya yung buhok ko.
Uy, hita ha, may, baka mamaya, ano, ini, ina, ano, hinahaplos niya.
Hinahaplos niya kasi
O tubig, tubig, o kape. Kape muna na. Na ano, nasamid siya dahil, oh, pinag-usapan ka rin siguro ni Annalyn doon.
Siguro siguro
Pahingin muna ng tubig, be.
Hindi, number.
Number ten. Letter number one pala. <laughs> Tinanggal ko yung zero. <laughs> Tinanggal ko yung zero. Kundi naging number one.
Nalaglag yung sa'yo na
Diba? Ayan, pakishare po ng live, mga kaibigan. Ayan. So ano, so na, naprovoke ka niya na, na lambingin mo siya dahil siya na yung una ngayon na naglalambing sa'yo.
Mm. Hmm.
Dati, ikaw yung talagang naglalambing sa kanya. Ngayon parang nahahawa na rin siya.
Mm, tsaka ano, nagulat ako sa mga galawan niya na <coughs> ngayon.
Eh, mahal ka na niya.
Mahal na niya ako.
Kasi ang tao, ang, ang tao kapag naiilang pa at parang meron pa siyang ano sa sarili, sa katawan, eh meron pa yung ano, meron pa yung pagdududa, pero this time talaga wala na siguro talaga. Tinodo na talaga niya.
Mm. Pero ngayon, feeling ko
Pero nga, itong December, ang, Diyos ko na, nararattle ako dyan kasi yung December, simula nung pinag-usapan natin sa Euro T V yung December na yan, ang dami na nagtatanong, Sir Benny, kailan ba, anong petsa ba sa December? Anong ba? Wala akong maisagot kasi December lang ang alam ko.
Hmm.
So, di ko alam. So, yun lang ang ab-, ab-, abangan natin.
Eh, hindi ko nga din alam, eh, kung ano ba yung ano.
Yung December na yan.
Mm.
Sana man lang.
Dapat, dapat alam natin yan, di ba? Kasi kung pag, para makapaghanda din kami, makapaghanda din, ano gagawin namin? Pag, halimbawa, pag sinagot ka na ni Annalyn, ngayong araw na ito, halimbawa December, sinagot ka na ni Annalyn, ano yung unang-unang gagawin yung dalawa?
Mm.
Magbabakasyon, um, magpupunta ng beach, uh, mag out of the country, ano ba ang gagawin yung dalawa? Yung plano mo. Speechless ka. Sa dami ng gusto mong gawin.
Kinikilig ako na na-imagine ko na yung gusto kong gawin sa kanya.
Oh. <laughs> Mm.
<laughs>
O, to, o tubig ulit, tubig. Tubig, kape. Ayan. Diba? Talagang pag si Annalyn ang pinag-uusapan, eh, ano siya talaga, nag-ano talaga siya, nag, uh, parang, alam mo yun, nawawala siya sa sarili niya.
Mahuhula na naman ako. Ang gusto kong gawin.
Hindi, tal- sagutin mo yung tanong ko.
Oo.
Pag yung araw na yon, na kapag sinagot ka ni Annalyn, ano yung gusto mong unang gawin yung dalawa?
Hmm. Hiramin ko, hiramin ko muna siya kay Kuya Juban.
Juban. Tapos, ah, kayo dalawa lang?
Gusto ko kami lang dalawa. Pag sinagot ko siya, ay pag sinagot ko siya, pag sinagot niya ako, may pupuntahan kami.
Mm. Saan nga? Mag-out of town, magsi-swimming, magbe-beach, o mag uh, out of the country? Ay! <laughs> Grabe! Napaka ano naman. Grabe naman ang ano, oh my God, kinilabutan ako. <laughs> Pero pero dapat lang naman yun, di ba? Dapat lang naman yun kasi kung mahal nyo naman talaga ang isa't isa, go lang ng go, di ba? Saka na ano, saka na mag um, pag-isipan ng mga bagay na ano kasi basta importante mahal nyo ang isa't isa.
Kasi tinanong ko ulit siya kagabi.
Mm.
Off cam. Sabi ko, mahal mo ako. Mahal mo daw ako.
O di parang sinagot ka na niya?
Yun nga, sinasabi ko, hiramin mo siya.
Sinagot ka na niya, hindi mo lang alam na kayo na. I-confirm mo na lang sa kanya mamaya, tawagan mo, tawagan natin.
Mm.
Tawagan natin. <laughs> Tawagan. Talagang ako talaga nag- nag-insist na tawagan talaga. Parang ganun na yun. Ikaw lang yata ang hindi mo alam. So baka nagde-deadma-deadmahan ka lang, pero pag sinabi, ano ba, di ba ganun yun, di ba?
Mm.
Ganun yun.
Yes.
Ano?
Na kapag tinanong mo yung girl na mahal mo ba ako, pag sinabi niyang mahal kita, that, that's it, di ba?
Yes.
Oh. Ito lang yata ang parang ano pa, kailangan pa siguro may mga pabulaklak pa, may mga pa, ano pa, di ba? So,
Y- yung, kahit, kahit simple lang, pero hiramin ko siya kay Kuya Juban, may pupuntahan kami.
mm.
Yun lang.
Pero ano naman, di ba? Okay naman kay Juban si yung relasyon nyo, di ba?
Okay. Proud na proud si Kuya Juban.
Mm.
Wala din namang, wala din namang against sa amin dalawa, sa mga nakakasama ko.
Mm.
Kaya, ang saya lang. Kasi once na maging kami na, parang tuloy-tuloy na yan eh. Ano naman, halimbawa kami na.
Mm.
Siguro pa patagalin natin ng kaunti.
Mm.
<clears throat> Propose.
Yes.
Pag nag-propose, oh, kasal na!
Engaged na kayo.
Oh.
Oo.
Pagkatapos ng kasal, anong kasunod nun?
Tatalbogan nyo ba yung ano, engagement kagabi nila, ano, ah, Cherry White?
Ang tatalbugan namin lahat.
Mm. Sino mga i-invite mo sa mga sa kaibigan?
Kami lang, yung mga totoo kong kaibigan.
That's right, di ba?
Yan.
Mm. So, present talaga sila lahat.
Yung mga totoo. Oo, present.
Kailangan ano, kailangan nandun lahat.
Mm-mm.
At sabi nga nila kanina, doon sa mga comment section na, Sir Benny, pag ano ha, balitaan mo kami. Saka, sabi ko, pag nakausap ko si Dindo, sasabihin ko sa inyo kung ano, kung kailan ba yan December na yan.
Mm. Mm-mm.
O alam nyo na, di ba? So alam nyo na yung mga plano ni Dindo. And I'm sure lahat ng mga nag-aabang dyan, lalo na yung mga dating mamigs, proud na proud na naman talaga sa napapanood nilang love story. At meron akong ano, ginawang parang maliit na video na yung theme song nung ano nung Lindo.
Tapos kung mm,
'Di ba? May may ginawa ko dong maliit na video na gustong-gusto nila yung ano awitin niya ano ni uh, Martin Nievera para sa inyo. Bagay na bagay.
gusto mo aking pangarap? Oh, ang aking pangarap.
Yes. <laughs> Oh yes, oo.